Ang mga Grim Reaper ay talagang nakuha tayo dahil sila ay carbon-based creature. Gayunpaman, natagpuan ng ilan sa mga hayop na ito ang isang paraan upang dayain ang sistema. Isang halimbawa na dito ang ipis. Maaari silang mabuhay nang wala ang kanilang ulo sa loob ng ilang araw. At ang mga salamander ay maaaring magpatubo muli ng anumang gustuhin nila at maging ang puso mismo. Subalit, ang higit na ikakagulat mo ay ang tardigrades, kaya naman manatili ka lamang nakatutok. Narito ang 10 nilalang na maaaring mabuhay pagkatapos ng kamatayan. Handa ka na ba? Bago tayo magsimula kapatid, nais ko muna i-promote ang ating official Facebook page. Dito mapapanood nyo ng mas maaga ang ating mga bagong video. At bukod dyan, dahil bare months na, mamimigay din tayo ng papremyo. Kaya naman huwag mo kalimutan i-click ang like and follow sa ating bagong Facebook page. At syempre bago ko malimutan, shoutout na din pala sa mga kaibigan natin dyan na patuloy na sumusuporta at nanonood. Inspirasyon kayo sa amin kaya naman patuloy kaming gumagawa ng mga nakamamanghang video. Kaya naman huwag na natin patagalin pa. Simulan na natin! Number 10, Chicken. Ang mga mammals kabilang na ang mga tao ay may isang napakakomplikadong sistema ng circulation at nangangahulugan ito na hindi tayo mabubuhay kung wala ang ating mga ulo. Gayunpaman, ang isang manok na ito ay tinalo ang lahat at kami talaga ay pinahanga. Tulad ng karamihan sa mga manok, ang isang to ay nagkaroon ng parehong kapalaran. Gayunpaman, ang pag-alis ng kanyang ulo ay hindi tama at napunta ito sa isang maswerteng bagay. Hindi nakuha ng palakol ang jugular veins at naiwasan nito ang clot at hindi ito namatay. Ngayon, kahit wala siyang ulo, karamihan sa kanyang brainstem ay buo pa rin. Na ang ibig sabihin ay malusog pa din ang pangunahing function tulad ng paghinga at pagtibok ng puso. At hindi lamang yan, ang mga manok na ito ay may secondary organ na kung saan tumutulong sa kanila na balansehin, na kung saan ang ibig sabihin ay makakalakad pa din ang zombie na manok na ito. Ang manok na ito ay nabuhay ng mahigit 18 buwan nang walang anumang alalahanin. Number 9, Salamander. Ang mga salamander, lalo na ang mga axolotl, ay talaga namang kahanga-hanga para silang galing sa Alice in Wonderland. Gayunpaman, ito ay hindi magical sa wild. Ang mga amphibian na ito ay talagang mga cannibals at kinakain nila ang kanilang mga kauri. Ang mga nilalang na ito ay nakabuo din ng mekanismo sa pagtatanggol at ang mekanismong ito ay talaga namang walang katulad. Kapag ang salamander ay kinagat ng isa pa, maaari nila ulit patubuin ang bahagi na naputol. Hindi sila mapapatay sa pamamagitan ng pagputol ng kanilang katawan dahil madali lamang nila itong mapapatubo. Ang pinakamagandang bahagi ay hindi lamang ang mga limbs. Ang regeneration power na ito ay gumagana sa kanilang utak, spinal cord at ovary at lung tissue.
Number 8. Cockroach. Narinig na nating lahat na ang mga ipis ay ganap talagang hindi mapupuksa. Kaya nilang makaligtas sa isang nuclear bomb at nakakalason na hangin dahil na din sa wala silang baga. May mga nagsasabi din na kaya nilang mabuhay kahit na wala silang ulo. Hindi tulad ng mga tao. Ang mga ipis ay humihinga sa isang buong network ng mga tubo na konektado sa mga butas na tinatawag na spiracles. Tsaka wala naman talaga silang dugo, kaya naman wala sila gaanong circulation ng oxygen. Pinangangasiwaan lamang ng utak ang pangunahing sensory input na nagmumula sa kanilang mga mata at antena. Maraming iba pang mga pag-uugali tulad ng pagtakbo, pagtugon sa paghawak, ang kinokontrol ng gangli sa bawat bahagi ng kanilang katawan. Kaya naman kapag ang ulo nila ay nawala, patuloy pa din silang mabubuhay na parang walang nangyari. Sa katunayan, ang magiging problema lamang ay hindi sila magkakaroon ng paraan ng paglunok ng pagkain at tinatawag namin itong all-new cockroach diet. Number 7. Frogs. Ang kamatayan ay hindi kailangang gawing biglaan. Minsan ito ay napakabagal na parang halos nagyeyelo sa lamig. Subalit, para sa mga wood frogs na ito, ito talaga ang kaso. Two-thirds ng kanilang katawan ay nagiging yelo bilang isang paraan ng kanilang hibernation. Kung hahawakan mo sila, talaga naman para silang popsicle. Ang kanilang puso ay humihinto sa pagtibok at ang kanilang dugo ay humihinto sa pagdaloy. Kaya naman technically sila talaga ay namamatay. Subalit, ang higit pa na nakakagulat ay kaya nilang makatiis sa temperatura na kasing baba ng 0 degree Fahrenheit at kaya nilang gawin ito para sa higit na kalahating taon. Ipinapakita ng ilang mga eksperimento na maaari silang manatili nagyelo para sa mga temperatura na mas mababa pa kaysa doon. Kapag naman dumating na ang oras, ang mga palaka na ito ay karaniwang nabubuhay muli at natutunaw ang yelo. Galing! Number 6. Praying Mantis. Pagdating sa isang pugot na makamandag na nilalang, natatakot kami na baka sila ay makamandag o kagatin tayo. Subalit, para sa mga praying mantis, ito ay tungkol sa kung sino ang kumagat sa kanila, lalo na ang mga lalaki. Ang mga babaeng mantis ay kilala na kinakagat ang ulo ng kanilang kapareha sa isang uri ng kakaibang cannibalistic ritual. Gayunpaman, hindi nila lagi kailangan gawin ito. Kung ang lalaki ay masyadong nai-irritate o humahadlang sa mating process, kaagatin ang kanilang ulo. Kumbaga sa isang mate at pagkain ng sabayan. Ang pinakanakamamanghang bahagi ay kahit napatay na ang lalaki at wala na itong ulo, maaari pa rin itong ma-germinate ang babaeng katapat. Ngayon ito ay isang kakaibang kasanayan na iniregalo ng evolusyon sa mantis lamang. Number 5. Snakes.
Ang mga ahas ay talaga naman nakakatakot kapag sila ay nabubuhay. Kapag naman pinuksa mo sila, malamang iisipin mo na hindi na sila mabubuhay. Bueno, diyan ka nagkakamali. Ito ay dahil ang mga ahas ay magaling magpanatili ng kanilang reflex kahit na matapos nilang mamatay, na marahil na hindi isang magandang balita para sa'yo. Ang mga cobra at rattlesnake ay may malakas na bite reflex dahil na din sila ay carnivorous. Subalit, ang kanilang pag-atake ay maaaring literal na mangyari nang wala pang isang segundo at minsan pa nga 2/10 ng isang segundo. Ang mga ions o electrically charged particle sa mga nerve cells nila ay maaaring manatiling aktibo ng ilang oras pagkatapos ng kamatayan. Kaya kung ang isang bagong patay na ahas ay mag-stimulate, ang mga nerve nito ay nag-activate at hinahayaan silang kumagat sa sino mang kapuspalad na tao na kukuha sa kanila. Number 4. Turtles. Ang mga tao ay maaaring dumaranas ng coronary heart disease. Subalit, hindi lahat ng vertebrates ay apektado nito. Ang red urn slider turtle ay immune mula sa sakit na ito. Ang heart tissue ay nagsisimulang mamatay sa lalong madaling panahon kapag wala na ito sa katawan at hindi na dinadaluyan ng dugo. Gayunpaman, ang maliit na puso ng pagong na ito ay kayang mabuhay ng hanggang 5 araw na wala sa kanyang katawan. Literal, ang tibok ng puso nito ay bumababa at tumitibok ng 10 beses bawat minuto mula sa 25 beats. Kung ang puso naman ay nasa loob ng katawan, ang pagong ay gumagana ng maayos at malusog na may 10 beats lamang bawat minuto. Tiyak na magagamit natin ang impormasyon na ito para sa mga transplant ng puso para sa mga tao. Number 3. Headless Wasp Flies. Ang mga wasps ay insects at parang alam natin na may spread out nervous system ang mga insekto. Meron silang central brain na may maliliit na utak na tinatawag na ganglions at ilang iba pa sa mga lugar ng kanilang katawan. Dito sa video makikita mo ang insektong ito ay talaga namang nawala ng ulo. Subalit, hindi gaanong nakaapekto dahil ang mga ganglion sa katawan nito ay maayos na kung saan maaari pa itong lumipad. Pagkatapos nilang mawala ng ulo, dadamputin nila ito at saka naman sila lilipad. Hindi kami sigurado kung ano ang gagawin nito sa kanyang ulo. Subalit, ang halaga ng pagpapasya ay maaari lamang para sa mga insekto. Number 2. Jellyfish. Ang jellyfish ay talaga namang isang kakaibang nilalang. Sila ay 75% tubig at ang isa sa kanila ay nabubuhay magpakailanman. Literal, as in walang kamatayan. Mabubuhay ulit sila pagkatapos nilang mamatay. Para maintindihan mo ito, kailangan mong malaman ang kanilang ikot ng buhay. Nagsisimula sila sa pamamagitan ng isang fertilized na itlog at pagkatapos ay sa isang maliit na larvae na tinatawag na planula. Ang microscopic worm na ito ay maaaring lumangoy sa paligid. Kapag ang planula ay nakahanap ng isang solidong ibabaw, nagsisimula itong bumuo ng isang digestive system at maaaring magsimulang pakainin ng sarili.
At pagkatapos ay lumilikha ito ng isang maliit na colony sa sarili nitong mga clone. At pagkatapos ay bumubuo ito ng mga kalamnan at nerves at nagiging isang malayang organism hanggang sa ito ay maging isang may sapat na gulang. Ngayon ang paraan ng pagkaping nito sa anumang nakamamatay na sitwasyon o pagbabanta at bumabalik sa ikot ng buhay at malalim sa yugto ng polyp. Maaari itong magpabalik-balik sa kanyang life cycle upang gawin ang pinakamahusay para sa kanyang buhay. Imagine ang mga tao ay maaaring bumalik mula sa sanggol hanggang sa kabataan patungo sa mga matatanda. Technically, ang mga nilalang na ito ay kayang mabuhay magpakailanman sa paraan na ito. Number 1, Tardigrade. Ngayon hindi natin pinag-uusapan ang telephone booth mula sa Dr. Wu. Pinag-uusapan natin ang mga microscopic water birds na ito. Ang mga nilalang na ito ay pinakamahusay na evolution fighters at matatagpuan kahit saan, mula sa mga bulkan hanggang sa malalim na dagat. Hindi sila mapili at ito ay nangangahulugan na maaari silang mabuhay sa matinding temperatura at magkabilang dulo din ng matinding pressure. Sa katunayan, maaari silang makatiis sa radiation, dehydration at starvation. Subalit, ang pinaka nakakagulat na bahagi, maaari silang manatiling buhay sa kalawakan. Angas. Ilan lamang to sa 10 hayop na kayang mabuhay matapos ng kamatayan. May alam ka bang nilalang na ganito? Ipaalam mo naman sa amin sa komento. At bago tayo magtapos kapatid, be sure na mag-subscribe at i-hit ang notification bell sa ating channel para naman lagi kang updated sa mga bago nating content. Muli, maraming salamat sa panonood. This is Noel Polo TV. Kita-kits sa next video.